Hi guys! So ito yung mga luma na akong pananim. Pinalitan ko na yan guys. So may bago dito. So ganito yung style niya para taptan sa sitaw. So ayan, patubo na yung sitaw ko guys. At may bago akong tanim dito guys. So ganun din, may taptan din siya ng sitaw pag tumubo na. So ito, yan. So may mga tanim ako. Sana ma! Kugihan! Pakugihan sa mama. La. Eh, maglata ako no siya og tiil sa baka. Oo, sarap yun. Ngahoy hong mama oh. Buaw, ganahan siya mangahoy. So dito kami guys. Ayan, may papaya ako. Libre na yung tinulang manok. So dito guys. Ayan, may talong ako. Yan sa likod, mga alugbati. Yung mga tanim ko guys. So dito naman, ayan, daming kahoy. Ayan, akala nyo yan, mga sagbot yan guys. Mga damo, hindi, mga tanim yan. Mga gardening yan. Kasaba, ayan, may mga tanim, mga garden. So ito naman guys, may net ako. Ayan guys, ito net ko. So ito yon, dito yon tatakbo yung, or dyan mo kapit yung ampalaya ko guys. Ayan siya guys. Oh, yun, patubo na siya guys. So organic lang nilagay ko dyan guys. Oh, may nila ano, yun, fertilizer, abono. Yun lang. So hindi ko pa nilagyan yan. Pag lumaki na siya, pwede nalagyan. So ayan, maliliit pa yung ampalaya ko guys. So pag tumubo yan, dito yan, tatakbo yan dito sa net. Yan. So dito sila. Tapos yung bunga niya, yan, parang magbitayan dito. Dito magbitayan dito sa may mga butas-butas. So yan, may mga ilan tanim ako dito guys. So yan, may kalbasa ako. Oh. Yan, mga tanim-tanim guys. So ayan, malaking kalbasa ko na din. Oh, ayan. Kita nyo, may kalbasa na ako. Malapit na din yan ma-harvest. So ayan, puno ng talisay guys. Ang laki ng talisay oh. Ano yun? Malamig. Pag parang lilim. So, dito guys, may mga gardening. Hilig mga kapitbahay ko dito mag-garden. Lalo na yung mga mama ko, hilig mag-garden. Kaya may matanim din siya. Kasama sa ano, sitaw. Ayun sitaw niya. Dito kay mama yan oh. So ginagawa din siya na may parang balayan yun dito, kakapit din yun. Ay, malaki na yung sitaw niya oh. Ayan. Ayan guys. So ayan, kamuti. Ang taba ng kamuti oh. Ayan guys.
So, sarap din ng hangin, oh. Hangin. Mahangin din. So, ayan guys. So, maganda tingnan guys. Okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs guys. Thank you and bye-bye. God bless. See ya!